Pati milyon, hindi mil na pagkain.
Mali ba yung spelling ng mil?
Rice mill yung kabigasan.
Mil.
Mil, gilingan.
Iba naman yung spelling sa'yo eh.
Pakiskisan.
M E A L eh.
Yung mil kasi sa'yo pagkain.
Mal- mali yung ginagawa mo sa...
Kuya, isang order ng ano?
Hello.
Hamburger. May hamburger ba?
Kabila.
Ah, kabila.
Sana na ganansya mo. Uy, ang tanga niyo, may deliver ko pa ng gatid.
Ayan o.
Kunin mo na.
Mamaya, mabilis lang yan.
Doon na kumain sa bahay.
Siopaw. Ha?
Daddy.
Magka, si, magkano siopaw? Sige, bigyan mo isa siopaw isa.
Nag-left ako.
Saan?
Gatid?
Uy.
Nagano ka ba? May lumabas na dito gatid eh.
Papa-order lang ba?
Kuya Ilaw.
Ay, hindi pala.
Ilaw.
Hoy, oh.
Gusto mo? Gusto mo kumain? Ha? Siopaw, gusto mo, Kuya Ilaw?
Oh, kayo ba? Eh, wait.
Isa nga siopaw.
Ang galing ni bakla.
Tapos, isa din tubig. Madilim na si Kuya Ilaw ah.
Ah,
Bigay mo kay Kuya Ilaw.
yes, oh.
Okay ba, Kuya Ilaw? Nagugutom ka ba?
Eh, bakit lumabas kanya? Tara na!
Kailan sausawan?
Sarap yan.
Ano? Ano ba yon?
Kanin.
Kanin? Ay, may, may kanin ba kayo? Sige, bigyan yung kanin. Kanin ba gusto mo? Ano ulam? Siomay.
Pero may
Ay.
steam na lang po, hindi prito.
Wag na, steam na lang. Nakakaawa naman si Kuya Ilaw eh. Gutom na yan, kaya ganyan yan. Kanin ba, Kuya Ilaw? Kakainin mo ha? Magkano yan? Parang gutom na gutom ka, Kuya Ilaw ah.
Magkano ito?
nine forty. Isang order lang.
Ate, isa nga shark skin with rice.
Kaya mga kababayan, nung huling vlog natin kay Kuya Ilaw,
Yes po.
binigyan natin ng Jollibee yan. E tinapon lang ni Kuya Ilaw.
Magkano siopaw? twenty-five.
Tapos, nung isang beses pa rin nakita natin sa Micalyos, binigyan natin ng pera.
Isa din.
Ngayon, nakita uli natin habang nag-i-scout tayo,
Isang shark skin with rice, tapos isang siopaw.
nagpunta siya dito sa ano. Kuya, ano nga to? Pranks ba to? Pranks? Ha? Nakita natin siya sa Misambat. Sa ano? Malapit sa Macdo. Tapat ng Macdo. Nakita natin siya. Nagutom na gutom si Kuya Ilaw, oh. Na, uh, pinakain natin mga kababayan, no? Parang babae na si Kuya Ilaw, ah. Kuya Ilaw, buksan mo yung tubig mo. Para makainom ka. Diyan ka na, Kuya Ilaw. Alis na ako. Bayad na yan, bayad na yan, ha. Nangangate ulo mo, no. Pinal So yan mga kababayan, no, pinakain, pinakain po natin si Kuya Ilaw dito sa ano, Dim Sum Panda. Diyan po. Ayun po, ayun po siya. Gutom na gutom si Kuya Ilaw. Nakakaawa naman po. Kaya pinakain natin.